Kabilog. Kabilog, pa saan ka?
Ah, dito lang, kabilog. I-road test ko to kay medyo mayroon na sa salamin.
Oh.
Nakakaroon na siya ng kwan.
Oo, meron na. Oo. May mga ilaw na ba yan? Kompleto na?
Opo, kabilog.
Pwede mo pang ipakita na nailaw na yan? Oo, nailaw na nga kabilog yung kanyang munting iniimbento. Ayan po. Oh. Signal light mo, gumagana?
Oo. Saan?
Kaliwa, kanan, kahit saan.
Kaliwa.
Oo, kaliwa.
Kanan pala una.
Oo. Kanan.
Kanan.
Oo, gumagana na po lahat. Yung stop kwan mo, stop light.
Ah.
Check nga natin kung
Yung signal pa sa kanan yan.
oo, may mga signal light. Stop light. Oh, ganda na. Mga kabilog, nung binubuo ng kabilog na toto, oh. Ayan po siya, tinitesting niya. Ah, ganda ho tingnan pag kwan, lalo pag gabi. Yung mga ilaw niya, kulang pa po yan, madadagdagan pa po yan. Abang-abangan nyo lang po sa next na vlog namin. Meron pang idadagdag dyan ng mga ilaw pa at yung dito. Ito po, lalagyan pa yan ng takip. Lalagyan pa po yan. Ayan. Maganda na po, oh. Side mirror na. Yan po yung ilaw niya sa harap. Yan po yung harap niya, oh. Maganda na. Pipinturahan pa po yan. Malalaman nyo, abang-abang lang po sa next episode namin. Pag ang kuwan niya, yung hitsura. Sorry po. Ayos na kabilog, pwede na. Pwede mo na ang pag-exercise bukas.
Po, kabilog. Maraming salamat po mga viewer namin, mga kabilog. Shout out sa inyo lahat, lalo-lalo na sa mga follower. Sa inyo pagsuporta, shout out sa inyo lahat. Sa taga San Sebastian, Lancaster, huwag kang mag-alala, kabilog. Darating ito.
Yeah, pupuntahan namin ikaw.
Po, shout out lahat sa inyo lahat. God bless you all.
Yan po mga kabilog. Yan na po siya, paalis na. Ingat kabilog.